May isang lugar sa Jerusalem na tawag ay Bethesda. Parang mini-hospital sa labas. Puno ng mga bulag, pilay, at may sakit. Lahat sila nandun, naghihintay sa tubig. Kasi sabi nila, minsan daw bumababa ang anghel at gumagalaw ang tubig, at kung sinong unang makalublob, gagaling. Dito natin makikilala ang isang lalaki na 38 taon nang may sakit. Isipin mo yon. Halos 4 na dekada siyang naghihintay, hindi gumaling, walang pagbabago. Nakahiga lang, umaasa. Baka nga nasanay na siya sa sakit. Dumating si Jesus. Tahimik lang. Walang ingay. Walang drama. Nilapitan niya ang lalaki. Tumingin sa kanya. At tinanong siya, "Gusto mo bang gumaling?" Hindi agad oo ang sagot ng lalaki. Sabi niya, "Wala pong tutulong sa akin na makalublob sa tubig. Laging may nauuna." Pero hindi tubig ang inaalok ni Jesus. Hindi rin kondisyon. Sabi lang niya, "Tumayo ka. Buhatin mo ang higaan mo at lumakad." Boom! Gumaling agad ang lalaki. Bigla. Walang process. Walang oil. Walang formula. Tumayo siya, binuhat ang higaan, at naglakad. Pero may isang problema. Sabbath noong araw na yon. Bawal magtrabaho, bawal magbuhat. Kaya instead na matuwa ang mga religious leaders dahil may na-heal sa sakit, pinagalitan pa nila ito. Imbis na makita ang himala, nakita nila ang violation. At dahil dito, tinarget nila si Jesus. Hindi lang dahil lumabag siya sa Sabat, kundi dahil tinawag niyang Ama ang Diyos, ibig sabihin, ipinantay niya ang sarili niya sa Diyos. Ano ang tinuturo ng Bible story na ito tungkol kay Kristo? Makikita natin dito na si Jesus ay hindi lang may kapangyarihang magpagaling, may malasakit siya sa tao. At hindi lang siya nagtatanong ng, "Ano ang problema mo?" kundi tinatapat ka agad. Gusto mo ba talagang gumaling? Maraming taon na tayong sanay sa mga sugat natin, sa kasalanan, sa sakit. Pero si Jesus, dumadating at tinatanong ka pa rin, gusto mo ba ng bagong buhay?
Hindi siya naghihintay ng perfect faith. Hindi niya hinihintay ang tamang sagot. Siya mismo ang gumagawa ng first move. At kahit pa iba ang makita ng mundo, kahit pa i-judge ka ng mga tao, di nito mabubura ang katotohanang kapag gumalaw si Jesus sa buhay mo, magbabago ka.
Maranatha. The Lord is coming soon.